Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kagimat. Ito na naman si Lhoy Agimat eighty-two. Uh, may bago na namang papakita sa inyo mga kagimat na aking mga nakuha na kakaibang bato mga kagimat. Ito ay pang protection mga kagimat. At sa hindi muna ako mag-umpisa, uh, maraming maraming salamat sa walang sawang nakasubaybay sa aking munting channel. And big shout out na lang sa lahat-lahat. Uh, shout out kay Clarita Stone Collections, ang hiwaga ng kalikasan. At sa lahat-lahat ng aking mga kaibigang hunters, antingiros, antingiras, isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kagimat. Ang ipapakita ko mga kagimat ito ay yan, uri ng batong kidlat mga kagimat. Yan. Ito ay napasuri ko na sa aking kaibigan na uh, antingi, antingiros din, kamuti hunter. Ito ay malakas daw sabi. Ito ay ngipin ng kidlat mga kagimat. Yan. Yan mga kagimat. Yan. Mamaya mga kagimat, testing natin yan mga kagimat. At ito yung pangalawa natin na nakuha mga kagimat. Ngipin, ngipin ng kidlat din yan. Kulay brown sila mga kagimat. Ay ito may pagka-green ito mga kagimat. Ito kulay parang itim at saka brown naghalo mga kagimat. Ito may pagka-green yan o mga kagimat. Yan ang itsura niya mga kagimat. Yan. Yan siya mga kagimat oh. Yan. Yung dulo niya mga kagimat. Yan di yan sinadya mga kagimat. Yan ay kanya na talaga. Pagkakita ko ganyan na talaga yung itsura niya mga kagimat. Yan oh. Maliit lang siya mga kagimat. Ito mga kagimat, pang ano ito mga kagimat, nakuha ko din to sa ano ng langka mga kagimat, buto. Yan o. Yan mga kagimat. At ngayon mga kagimat, testing natin sa palito ng posporo kung ito, palito ng posporo kung mag-ikot ba yan mga kagimat. Yan o. Sa gitna yan mga kagimat. Oh. Yan mga kagimat. Mas maganda sa gitna daw, sabi. Yan o. Yan mga kagimat. Yan o, ikot siya mga kagimat o. Yan. Ito mga kagimat, testing natin kung iikot ba. Tara natin siya. Yan eh. Iikot din mga kagimat yan o. Mas maganda sa gitna mga kagimat sabi. Yan o. Yan o. Yan mga kagimat. Ngayon testing din natin sa ano, itong tester oh. Mga kagimat, wala yang ano ha. Wala yang hawak, wala akong, wala akong hinawakan na ano, oh. Hindi ko yan hawakan yung bato, pero i-testing natin kung mag-react ba yan sa ano. Oh. Oh. Yan oh, lakas mag-ikot. Malakas siya mag-ikot mga kagimat. Oh, tingnan nyo mga kagimat oh. Oh. I-ano natin para makita. Oh. Lakas mag-ano mga kagimat sa tester oh. Hindi ko yan hinawakan pero ano yan. Oh. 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 Ilaw talaga yung ano mga kagimat, yung tester. Ibig sabihin may laman siya mga kagimat. Yan oh. Wala na siyang ano. Ito, hiwalay natin. Ito yung isa mga kagimat. Titingnan din natin kung mag oh. Oh. Baliktarin natin mga kagimat. Oh. Lakas. Pull. Mag-pull siya mga kagimat. Hindi ko yan gihawa. Hindi ko yan hinawakan mga kagimat. Yan oh. Balik oh. Oh. Yan mga kagimat, bakit malakas? Hmm.
Kayo na lang maghusga mga kagimat kung ano yan mga kagimat. Basta yung akin, yung mga ito yung mga bago kong nakuha yan oh. Pag full talaga mga kagimat oh. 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 Hindi naman yan ano, baka sabihin nyo ayan. Ano natin oh. Mm. Mm. Idikit na natin konti oh. Yan oh. Oh. At ito lang muna yung papak bago kong mga ipapakita sa inyo mga kagimat na aking mga kakaibang nakuha na mga kakaibang bato mga kagimat sa bundok. At maraming maraming salamat, and please like, share, comment and subscribe kung magustuhan yung video na ito, at paki hit na lang yung notification bell para ma-update kayo sa mga bago kong uploads na video mga kagimat. And thank you for watching and God bless sa ating lahat mga kagimat.